Katarawan, isang maliit na barangay ng Amulung, Cagayan, napapaligiran ng mga bukirin na napapaligiran naman ng mga kabundukan, likas na tahanan ng Black Philippine Cobra. Si Sherwin Udarbe, isang trabahante ng makinang harvester, ay naglakad patungo sa makinang patubig upang uminom at maghugas ng katawan matapos ang gawain. At lingid sa kanyang kaalaman, isang maitim na ahas ang naroon din at kanyang maaapakan.
Paano yung mga pangyayari, bakit siya nakagat at bakit nakarating na siya ng ospital pero inaasahan ko mabubuhay siya tapos ganyan yung nangyari.
Opo, nagre-reaper daw po sila doon, ng reaper po ng palay.
Reaper. Oo.
Bale, after po nila nag-reaper, nagpahinga po sila. Yung kuya ko po, dumiretso po siya doon sa may irigasyon. Tutuusin meron naman pong mas malapit daw po sanang irigasyon. Pinagtaka lang po nila bakit daw po siya dumiretso doon sa mas malayo. Tapos yung ahas po na nakakagat sa kanya, doon po pala sa mismong tubig. Nung nakagat daw po siya, tansya po nung mother ko kasi bumaon po yung ipin eh. Nung nasa ospital po nilinis ng mother ko, may ipin pa po na iwan. So tansya po namin, winasiwas niya po siguro yung ahas sa paa niya na pwersa na alis yung ipin eh. Doon niya na napansin yung nakagat siya. Ngayon nung nakagat po siya, tansya po ng mother ko, winasiwas niya yung paa niya. Dito po sa banda dito.
Sa hinlalaki niya.
Dito sa pangalawa po. Kasi bumaon daw po yung ngipin. Mother ko pa po yung nag-ayos ng ipin sa daliri niya. Nung nililinis yung kuya ko sa ospital. Uminom pa daw po siya doon sa may irigasyon, naghilamos. Tapos siguro nung naramdaman niya po na medyo may iba na, tinalian daw po niya yung paa niya, damit daw pinantali. Kaso nung nakarating, nakalakad pa nga po, pumunta sa mga kasamahan niya. Nung kuwan po, medyo naluwag yung tinali niya. Doon na po siya itakbo niyo na ako sa ospital. Akala nila daw nagbibiro lang. Nung nakita naman daw po nila, biglang nag-chill na siya, nangatog, tapos medyo nanghina na. Doon na po sila nataranta, di na nila alam yung gagawin nila. Kaya may tumawag na po ng rescue. Tinakbo po siya agad. Yung layo po ng ospital dito, nasa 30 minutes to 1 hour. Tapos pagdating nga po doon, hinang-hina na rin daw po yung kuya ko. Eh, kinabitan na po ng Tubo, opo.
In-intubate na, oo.
Tapos tinaningan na po agad daw yung buhay niya.
Bakit?
Ayun po yung pagkakasabi nung pinsan ko na po tsaka yung mother ko na nasa ospital, na tinaningan na daw po yung buhay niya. Tapos yun nga po nasa binanggit nila na wala daw pong gamot doon. Tapos nung pangalawang araw po kami nakahanap ng gamot niya eh. Bale kami na po ang nakapag-contact sa mga ospital. Binigay na lang namin sa ospital yung contact. ER to ER na yung nag-usap.
May lumuwas ng Maynila para kunin yung antivenom.
Hindi po. Simula po nung nag-post ako, marami po nag-comment, nag-suggest ng ospital. Hinanap ko po yung mga pangalan tsaka mga contact number. Kinontak ko po isa-isa. Ang San Lazaro po ang una ko na-contact. Then, pinasa niya po ako sa RITM. Nung nakuha ko po yung number ng RITM, kinausap po namin kung meron. Meron naman daw po. Pinasa namin sa ospital na yung contact. Pero ang nakuha lang po namin, 5 lang po. Kasi limit lang daw po.
10 yung request.
Opo, 5 lang po ang naibigay.
10 yung request, 5 lang yung naibigay. Tapos tayo mismo, personal tayong tumawag sa RITM at talagang nililimit daw nila sa 5 bawat request.
Request, opo.
Bawat hospital, 5 ampule lang ang pwede nilang ibigay kasi konti na lamang daw yung stock. Naintindihan ko yung kakulangan ng antivenom. Ang RITM kasi, siya yung takbuhan ng mga nearby provinces dun sa mga kaso ng mga natutuklaw ng ahas.
Opo.
Kaya siguro dahil konti na lang yung stock nila, kaya inilalaan nila dun sa sarili nilang pangangailangan.
Pasyente po, opo.
Pero sana case-to-case basis, kagaya nun, may pasyente.
Mm.
Tapos sasabihin nila wala na talagang makukuha kasi naibigay na. Nakakalungkot namang masyado na naniniwala ako dapat mabubuhay yung tao eh. Paano yung ginawa niyo para makakuha pa ng ibang antivenom sana?
Ganun po, nag-post po ako na nag-post. Then, humihingi na po ako ng mga tulong kahit sa mga radio station po. May nag-entertain po sa akin radio station dito po, sa sakop po ng Cagayan, na humingi lang po ng tulong para lang po mapansin po yung pasyente namin. Kasi po, nung nandun po yung pasyente namin, maya't maya daw po nag-seizure yung kuya ko. Eh, natataranta po yung mother ko kasi wala pong lalapit agad-agad. Nakiusap po akong baka matulungan kami na mailipat man lang ng ospital or ma-providean man lang po kami ng anti-venom, makapaghagilap. Kasi po, every time na nagbibigay kami ng contact number ng ospital, laging sinasabi na wala daw. Yung about sa nanghingi akong tulong sa radio station, pinansin po nila agad yung pasyente namin.
Tumawag ako sa mother ko. On the spot po narinig ko, lumapit yung doktor na nagagalit. Ba't daw nagrereklamo kami? Ba't daw kailangan pa idaan doon? Ba't daw hindi namin sabihin sa kanila? Sabi ko sa mother ko, sabihin mo, paano sasabihin sa kanila, hindi naman nila pinapansin. Kaya humingi tayo ng tulong, hindi tayo nagrereklamo. Nagagalit sila sa amin. Nung simula po noon, parang hindi, binaliwala na po nila yung pasyente namin. Tutusin, umabot po siyang 5 araw.
Kaya nga,
Yung sa pangalawang araw lang po siya nabigyan ng gamot, pero na-survive niya po hanggang 4 na araw po siyang gising. Yung panglimang araw po, maghapon nang wala na po. Tulog na po siya noon.
kung may nakuha sanang antivenom o kaya nailipat siya agad, sana buhay pa yung kapatid mo.
Opo. Opo. May nakausap po kami sa RITM. Tumatawag po ako, pati yung tito ko po, tumatawag po mismo sa ospital. Ang suggest po sa amin, doon po mismo i-admit sa kanila para doon daw po magamot. Ang naging problema po, pagka transfer daw po namin siya, life support niya alisin na ospital, provide daw po namin ambulance, doktor, tsaka machine. Hindi daw po nila ipoprovide sa amin yun. Tumawag na po kami sa private. Ngayon po nung meron na kami na contact, doktor na lang po ang inaantay namin para mailipat. Maghapon naman pong walang lumapit sa kuya kong doktor. Pabalik-balik yung mother ko sa nurse station. Kahit nurse po, laging wala. Kaya ginawa po namin mga pinsan, nag-post po ako na humingi lang ng tulong sa Raffy Tulfo, pero wala po akong minention na ospital. Ang sinabi ko lang po sa post ko na baka matulungan po kaming makalapit sa mga ospital, maka-request ng antivenom.
Maka-request ng antivenom.
Opo. Kasi po, kung kami-kami lang po, hindi po pwede. Ospital po dapat, di ba? Kaya naano po namin na baka sakaling pag sa kanilang matataas, matutulungan po kami. Kinagalit din po nila ng ospital yun, na pwede daw po kaming kakasuhan. Dahil ba't daw may pinost kaming picture or video po. Pero
Nag-post kayo ng video?
binidyoan ko po siya pero tinakpan ko po yung mukha eh. Ang nakalagay po sa mukha niya, yung message po. Kasi yun po yung way ko para po mailapit ko siya. May mag-message, baka may makatulong na ganito gawin mo. Ganun. Panlimang araw po, doon na po nung napansin ng mother ko na hindi na siya dumidilat.
Kung merong gustong tumulong dun sa pamilya, GCash number po nila ay nasa ibaba at maaari po ninyong tawagan muna at i-verify na sila nga po yung kamag-anak nitong si Sherwin.
Sa tulong ng punong barangay na si Cap Alex Bueno at mga kaibigan ay nadala naman ng mabilis sa ospital si Sherwin, na ngayon ay nadagdag na naman sa kaso ng mga natuklaw ng cobra na mabubuhay sana kung may antivenom sa ospital o nagkaroon ng mabilis na aksyon para mailipat ang pasyente sa ospital na mayroon nito.
Ito yung actual site kung saan natuklaw ng cobra si Sherwin.
Pag tinakpan.
Tinakpan yung pinasukan, yung labasan ng lungga, hindi tinakpan.
Tinakpan lang. Tinakpan nila ng lupa lang.
Gaano kalaki, brother? Malaki.
Sawa. May bakas.
Flashlight, wala kang dalang flashlight?
Meron, boss to.
Oh.
Ata talaga da, <laughs> sigurado da taon ka da. Umpay kwa na, umpay talwal daw na ta.
Wala eh.
Walay.
Di ba tapos po yung ano ba?
Baka malawak sa loob.
Inukay pala nito. Baka
Ah, tinakpan mo lang.
Ano, ukayin natin. Hindi pala akong nakikita.
Sigurado ako. <laughs> Mamindok ka pinat to yun, naran.
Dalawang beses lang kita dito na pumasok.
Hindi kalapit kalaon.
Malanggam.
Ay, talaga, birok da, yun eh. Tambak ko din eh.
Yagoy.
Adyo man, kita sigurado. Ang kamasad ka nung siya, dapat salbag na tanay. Talo ato salbag na ron. Uri ba't-batit lang nga buta, lumusot yung ulo na sangadangan.
Inukay kasi nila eh.
Parang wala nang butas.
Meron kuya, malawak sa loob yan.
Hindi, tinakpan mo kasi doon sa kabila, dito hindi. Ano nangyari?
Boss, yan, nakakita po tayo dito. Naka-play na yun, boss.
Oo.
Nakakita tayo dito, boss.
Oo.
Ayan,
Ano ngayon gagawin mo? Bibintahan mo yan.
Hindi, boss. Napakalayo na sa pinagkagatan ng ano.
Akala ko bibintangan natin eh.
Hindi. Oo, mga
<laughs> Hindi, pag naghanap siya ng ahas na nakapatay, sinasabi niya sa dulo eh. Ito na po, nahuli na ni Kamandag yung nakapatay na.
Sabihin lang natin sa mga ito, ang daming mga bata. Yung mga ganitong klaseng puno, pag may butas po siya, wag po kayong magtatambay sa tabi. Kasi baka bigla pong lalabas. Madidisgrasya po tayo. Pero dyan, Boss Lar, sigurado po ako, nakita ko na po yung cobra dyan.
Malaki.
Hindi ko lang po alam, kaliskis lang po yung nakita ko, umusad na po siya dyan.
Ah, yan.
Nakita ko na dyan yung cobra.
Okay.
Diyan na, kuha ng black cobra eh. So buksan na natin dyan, boss Lar, para lalabas na lang dyan.
O, sige.
Titingnan mo na lang na ba?
Kamandag karyo.
Atin kamandag karyo.
Nakawala na yata.
Baka do abot na. Baka maraming butas yan.
Talaga nagpalyo
Black cobra.
Black.
Oh. Ayun oh.
Ay, oh, meron. Doon banda doon. Doon sa butas ng kwan ng kahoy.
Yan,
Ah, nasa puno. Ah. Wala, hindi makunan ng camera.
Sana kahit makalima man lang tayo.
Oh, sige. Kala ko mabibigo ako dito eh.
Ha? Dalawa yan.
Mapalagay talaga eh.
Dalawa?
Wala to.
Isa lang yan. Aransa!
Ako dati sa magagahat.
Doon sa kwan, may butas yata yung
Yan.
Sabihin mo pag susungkitin mo na.
Malaki.
Laki.
Ang itim-itim.
Ay,
Ay, palabas na yung kwan, yung dila niya.
May dati vlogger na isa. Umakyat sa taas.
Oh, kasi may butas yung kwan, yung kahoy.
Ah, hanggang dito lang.
Baka hindi lang isa yan.
May kabit yan, may kabit.
Dahan-dahan, ha, dahan-dahan.
Baka may asawa yan. Siyempre, bahay niyan eh. Bahay nila yan. Dapat may
Oy, oy. Ayan, yan, lalabas.
Oh, yan. Lumabas na yung ulo niya.
Kasi ah. Yung ipit, yung ipit.
Hindi, dito lang.
Yo, kung butas mo.
Yan, boss lang. Sa kabila, boss, Lara. Yan, sa kabila. Lumabas, lumabas na.
Ah, hindi pa.
Wala na. Ito.
Ayan na, ayan na. Yan na.
Maliit eh.
Oh, yan na, nakuha na, nakuha na.
Oh, kunin mo, kunin mo. Oh, bibitawan ko.
Yan, nakuha na, nakuha na.
Oh. Ah, sandali, sandali. Nasaan yung lalagyan mo?
Taba, oh.
Ah,
Oh, yan na, may nakuha.
sandali ah.
Ay, linangus na.
Sandali, sandali ah. Sandali. Sige.
Yan, pakagat, pakagat.
Na nila.
Pakagat.
Ano, basa na yung ano.
Basa ka agad.
Basa na yung Yung kinagat niya, katsa.
kinagat niya.
Ayun, basa na.
Yan ang kamandag.
Yan ba yung kamandag niya?
Ayan, basa na.
Yan yung kamandag niya.
Sige pa, ulit pa para.
Ganun yun.
Okay.
Mudag pa kagat. Hindi, subukan mo dito.
Halimbawa, pagkatapos yan, papakagat natin si Juan. Ito, wala nang kamandag yan.
Posibleng hindi na siya mamatay. Posible ah.
Posible lang.
<laughs> Kasi yung pinaka-potent doon sa stock niya ng venom dito, sa venom glands niya, nailabas niya.
Kulay.
Ah.
Ano yan, kuya?
Oh, black. Okay. Sige.
Palubusan pa lang na alam mo.
Palubusan pa lang, ano na.
Baka na. Baka may kasama yan, tignan mo.
Oh, baka meron pa.
Meron pa dyan, oh, isa.
Meron?
Pataas, pataas. Pataas. Pala dyan.
Hirapan na gawa.
Kita mo ba? Rat snake.
Hindi, cobra.
Cobra.
Cobra ba? Hindi, cobra talaga yun.
Linisin natin.
Akala ko cobra.
Linisin ko, boss Lar, no? Linisin ko lang.
Baka yan na. Medyo malaki.
Okay ito. Daming lang ka.
Hirap dito kasi nagsabaran ba?
Hindi ko maintindihan.
Katarawan sa amin eh. Katarawan, tapos Katarawan Amulung, ay nagsabaran lang. Ito banda ko namin. Dito eh. Malapit lang din dito. Nandyan yung kanya, saan siya nakagat. Malapit nga din.
Nakita mo boss Lar, cobra?
Yan lang oh. Ito lang. Talaga.
Sinadya natin itong mismong lugar kung saan natuklaw si Sherwin. At ito yung palay na katatapos nilang i-reaper. At sa ngayon ay isang cobra yung nasilip ni Kamandag dito sa lunggang ito na ngayon ay huhukayin natin. So ayan, sa wakas, pwede na natin pagbintangan yan kasi ilang dipa lang eh. <laughs> Ilang dipa lang kalayo dun sa lugar kung saan natuklaw si Sherwin. Kaya may posibilidad na ito na yon, pero ganun pa man, sigurado lang na may mga iba pang mga ahas dito. Ayan.
Pag walang pangil yan.
Oh, pag walang pangil.
Pag walang pangil.
Oo.
Ay, Oo nga pala.
siya yung nakakagat.
Ay, ganun pala yun. Pag walang pangil siya.
Eh, hindi na kasi may panahon kasi na malulutong na yung mga pangil niyan kasi halimbawa pag due na sila na magpalit ng pangil. Regularly nagpapalit kasi ng pangil yan. Eh naiwan daw dun sa kinagatan kay Sherwin yung pangil.
Nawala tuloy ako.
Pero,
Oo nga, oo nga. Sige, sige. O, ilawan mo para makita.
Sige.
Asan ang ilaw? Ang dami langgam.
Ayan o.
Hindi, ang dami na.
Ayan o.
Sabi nga, hindi ko makita eh.
Ayan o. Ayan, sa itaas, sa taas. Sa baba, ayan, sa mismong ilaw.
Ay, oo.
Basta meron na, paglabas na sa akin.
Kita na, kita nga siya.
Teka. Doon sa sugat ni Sherwin na tinuklaw ng cobra ay may nakuhang pangil ng cobra. Ibig sabihin nabali yung pangil ng cobra. May panahon na magpapalit kasi ng pangil yung mga cobra, kagaya ng pagpapalit nila ng kanilang balat. Sa panahon na yon na malapit na silang magpalit ng pangil, malulutong yung mga pangil nila. Kaya talagang kung minsan natatanggal yung mga pangil pagka may kinagat silang matigas na bagay. Kaya close up mo.
Lakas pa nga pangamoy talaga ni Kamandag ah.
Sabi ko sa inyo, kuya, nasa...
Mas malaki pala yan.
Oo, pwede rin ano, makakadisgrasya uli yan kung yan man yung kumagat.
Kanina. Malaki yan.
Pero makikita
Ayun.
Ay, lumabas eh.
natin.
May nilabasan, may nilabasan.
Ang laki.
Hawakan niyo. <laughs> Yan sa amin eh, pinapatay agad. <laughs>
Ay, malambot ang balat nito. Ayan na. Ay, teka. Lalabas na yata dyan eh.
Ay, ito na pala, oh.
Ay, nakalabas na pala eh. Oh.
Saan?
Lalabas na pala, oh.
Yung ulo. Oh, sabi ko, meron ka niyan eh.
Oh.
Sabi ko sa inyo.
Oh.
Atras. Aray, aray! Aray, kinagat ako ng langgam.
Yeah, wag lang cobra, boss Lar.
<laughs> Langgam.
Wala na kaming boss Lar pag nakagat ka ng cobra.
<laughs> Langgam.
Oh, puro black, oh.
Langgam talaga. May parang ban ah. Laki ah.
Kita nyo kuya, nasa pilapil lang.
Oy, wag kayo masyado lumapit.
Hindi, pinipicturean lang boss. Wow.
Titignan natin ngayon kung
Galing.
Oh, ito yun, kung ano.
May pangil.
Para sasahod yung ano.
hindi, meron.
Meron, boss.
Meron, hindi natin siya pwedeng bintangan.
Oh, hindi yan yung kumagat.
<laughs> Ayan, oh.
Ganun pa man eh, nakahuli tayo ng
Pero ano, pero bago yung pangil niya kasi medyo maigsi lang, oh.
ay, ano.
May kaliitan. Kumbaga nagpalit.
Oh, nasa Madulas eh, nagbabalat eh.
Nagbabalat kasi. Oh, ayan, ayan, sige.
Nagbabala yan. Oo.
Ayan, kumakagat na.
Ayan. Yan.
Nagbabalat siya, ano. Kung mag ano dyan, boss Lar, babae yan.
May picture na yung ah.
Ayaw.
Hindi, na-video na nga eh.
Okay.
Huwag mo na natin yung picture.
Bitaw, bitaw.
Video na to.
Okay. Pupupo ito.
Ebidensya na to eh. <laughs>
Babae.
Babae yan.
Babae siya.
Babae pa rin?
Walang mintis yan.
Babae.
Paano nakita yung babae?
Maliit ang ulo eh. Yung babae kasi maliit ang ulo parati.
Oh.
Mga idol, Pinatunayan natin na ano, boss, yung paghanap natin ng cobra sa mismong lugar ng Katawaran.
Katarawan.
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 Katarawan, mga idol. Sa mismong bukid kung saan nangyari yung
Katarawan Amulong.
Si Gilbert nga pala, Gilbert.
ano, nakagat.
Si Gilbert nga pala, siya mismo yung kasama ni Sherwin na nag-repair dito sa kaaani na palay na ito.
Okay.
Kaya siya yung nag-guide sa atin. O, sige, ulit.
Ang mga kaso ng tuklaw ng mga makakamandag na ahas ay isang problemang naipagsasawalang bahala ng mga autoridad ng kalusugan. Hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi sa iba pang mahihirap na bansa. Kami po sa Boss Lar Channel ay patuloy na magtatampok ng mga ganitong pangyayari at magbabaka sakaling mapansin ng mga kinauukulan at magawa ng paraan na magkaroon tayo ng sapat na produksyon ng antivenom na tanging pangontra sa kamandag ng ahas. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.